gusto tama dyan orera gampang baga da tama na orera <tuk> meri wala na mani oh, ane kukuha na babengi yes wala ge la wala ge ano to tumuka na yo lang maka gugugu wala -gu -gu. ge la wala ge <tuk> berikwal lah berikwal mana kurimat mat nangan ini ternyata bi, hmm kau masuk kau tapi lihat aku yari ini menu kau tadi lah uang latar sini kamu tapi kamu gak lihat jangan beli ini lagu aku mana kata yang kau fagat tapi aku kwa mi gugna ore ore gisa ngore magat tinola baka ka <laughs> inoperate mo. Wak ko si Kota. Kwa kuwa nga pala. Bumalawa kami di. Ena, daniyama. Ito kami talo. Hmm. Lo, nga tama na pa magagayos ka na pangani pa. Eh, kwa. Golden anniversary na sawi. Kaya kumakamit kami talawang. So, Kuro, na mapasyaro. Oh. Nungoli ka na laso. Hmm. Kwa ano tama ba? pa? Kadit mo. Yaya na lang. pa na. Golden anniversary na sawi. na. daniyama. Kuro? uh, -uh. Oh? Eh, sweet na panap talaga siyamang Yamang. Ganyan na Sweet talaga, Ira. adik taga. senior si citizen, dang Ira, eh. Tekas tala panap na pa bulu da. Siyempre. Mm -hmm. Yari lang, eh. Kaya ko to pakitawa ko, Ira, er, gita What? Ano Pakitawa ko, Ira, er, gita ni Yama. Siyempre, eh. Kuha ko ku, eh, na kaya ko to pakitawa ko. Kasi, eh. adik nabasa nga, ni Eh, pag ko, Ira, tumunad dama. Eh, di, wow. ko? pansin ko din lugar eh senior citizen dang era eh takasta na pa na bulu bulu da ano ano ako lagu ekwa. kwa e gak ga tama tu yar ka gitani ama ya, ay e kunari kunari ko kaya mo tu kwa tu ideal man mo ma? mm -mm. tani ama oo oh -oh. ah oh. eh storya bevo in berla makalang ato idea ma? parga ko bi berla no parga ko eh kwa makka babata ira duwa makka babata mm -mm. kasta ga pa bulu da duwa takwa sa abing pagaira Morning and you're still sleeping Coco is purring on your back na nalak na Manila. What? Huh? Uh -uh. Pinag-eskwela na anti na kanutari tayo Manila. So may uh, okay? hindi na Oo, oh, kaya tari eh, abing pala mang ira. Ilasina ira nga ira ni Yama. Oh. Pero, eh, milibbe ba lamang siya na maging nga na siya na sa milibbe. What? Hmm, tapos? Tapos, amin nalapan ng uli niya na story na, naging bayabo. Ano ba, ka? Mahilig ay itabayabo. What? Tapos, si ka in pa, nagskuela eh, may oh. Tapos, mm, Farmer, la ayang, ay May ita, mag-arado, takomang, kunarin na. exacto kapag gasiyama ka na takomang tapos kanu sige na maging bayabo tas singang ira duha eh di wa na nanoli kanu bi kanu pa i ari pa bulu da duha ta kabida mm um, gua pa ga pa magi magingana pa lamang nya ya tapos eh tunan na kanu pa naya na ga paniyama naya Oh, ay, oo. Oh, tapos, ati okay, daw? Tapos, eh, <laughs> inaya na gaba niya, maayaya ito na niya. Eh, at first sight, ira taagitad dahi. Siyempre, dakal lang, kapera sa nasa siyang, kapera magamagiganay, bagabagitolay like, ko na. Love at first sight? Mm -mm. Kaya maging, walo eh, pala ito, pasingad dahi, eh, nakaidudang ira? Oo. Oh, oh. Morning and you're still sleeping Coco is purring on your back

stars in the night sky <tapos>, eh, ni Erta Kamyang na, ni Kamyang? tapos oo, oh, ni mm Kamyang -hmm. dahil nabis na ka nupa ni Yena e to basikul. what? ni era naging basikul. oh sweet <tapos>, ka nupa sa sila na ka ni ama si Yena Takwang patang nga pilapil. <laughs> <tapos>, wow. pa, eh di wow sweet ka nupa Erta baby I love you, love you Everyone knows I do Every weird thing about us is amazing Yeah, let's face it So, na ano, ba, pinikilig? So, na ni favorite na kanon pa tayo na ikwa, ibuko. Kasi, pakayakan na kanon pa si Yama at Tu, buko. Kanyog. Pakayakan <coughs> na tayo, si Yama, pakatakiin uh, at pa foran na. May na makakaya, may na makala. Hmm? Morning and you're still sleeping Coco is purring Bye. na ba siya nga tamo makalig yun lang. Ito ko dito niya ma. Ere, kaya na ka. Ano kong ibigang Tama ko nari na ito na laki. Ah! Ah! Naloko na. Poto! Ah! Ano ba makalakatro? Ganab ba pa? Eh, nari? Mag-storya nga. Tapos kita mo lamang. Mag-storya nga ka dong ori? Eh, tagangay si ko. Lo, magkana lalaki na lalakas ko, Flano. Nga tanga nga to, eh. magalig nga ori tumanoko, eh. Yan na upa, Flana. Upa, <gulit laughs> <yung maluku. Ay, tangyan> uh, upa, ngo. O di, nakuang matabag, taka nga na nung green lang story, ang ori na love story ni Yena, Adani Yama. Ay, ubalo, ni kaya ko balo, ginang i... Ay, ano balo, eri Hindi O di, nakuang to, ay, di yan, ano kaya ko to lalaki? Eh, kung si balo, story ni Yama, ngore, kung si discarte na. Alam, buto, story ako pala, uli. Malit kami, yan, e, at lakagay. ko, tatong Nistorian dang oh. bunga ngore, pun mana? kamusku, oh, kok betak dah. Kau babi dia kena perubahan ngana ngan apa lo? Nello, mana? Oh iya. Sunuli kerja pun mana? Eh, apa pun mau nistorian? Kasih kat ruh, kau mau nistoria? Oh, ah, e, ya. <laughs> <laughs> so, jana upa ngore, ra Menunggu ngore, ra Shout out po kwa ni Ma'am Karen Sarangay Madara. mam ma binabati kita. Tuangin kwa ni Concepcion Marcos at Juan watching from Tarlac, boss. And boss Layugan Edwin watching from Santa Ana, Manila. Binabati kita, boss. Ma'am Imelda Bakay watching from Enrile. <clears throat> binabati kita, ma'am. Ma'am Aubrey Pagigan Gingab watching from UAE. Hello ma'am, ingat ka mo ta. Boss Francis Ginga watching from New Zealand. Boss, shout out po. Junmar Lazaro watching from Limbawan, Tarta Barangay di Fulana. Ma'am Cheryl Malabad watching from Cavite Hills View. Ma'am, binabati kita. Ma'am Gemma Ozo Gangan watching from Kuwait. Ma'am Yolanda Malanao Vinaraw watching from Abu Dhabi, UAE. Hello ma'am, ingat ka mo ta. Alzacro Gegan. Hello, boss. Mam ma Mayflo Agabao Kalata. Shout out, ma'am. Boss Eddie Cabalonga Talosig. Talosig, watching from Ilagan, boss. Pinabati kita. Soriano Kagurungan, watching from Makati City. Mam ma Jenna Mirasol Talosig, watching from Pasig. Hello, ma'am. Jen Genipan Gilag, watching from Katabayungan, Kabagan. Padayuman the human Jansky watching from Qatar. Hello, boss. Binabati kita. Ma'am Irish Bawi watching from Anau. Boss Nelson Natividad Jose watching from Santa Maria and Gamad Family. Shout out po from Kasibarag Sur. Tari lamang labi. so no next lang lamang i to shout out kasi kay pa pagay mapa shout out papadudang sa video. Balo ta paggiraw mga kababayan no nakaya kan ni na video i like and share no dang and no may pagka po naka-follow i-follow no dang din po. Balo and God bless. Bye-bye.